Ang panunuya sa Diyos at paggamit ng kanyang pangalan bilang isang salita ay hindi na bago para sa Hollywood, ngunit wala pang apatnapu't walong oras matapos ang alas dose kalapastanganan ng ginintuang Globo Awards sa Hollywood ay nasunog. Isang bagong apoy ang sumiklab. Sinong mag-aakalang nasusunog na ang Los Angeles na isang lungsod kanluran ng California, Estado Unidos? Isang bumbero ang nagsabi, isang eksenang kakilakilabot. Doon ginagawa ang lahat ng kanilang makakaya, ngunit hindi pa sapat sa kanila para labanan ang kakilakilabot na apoy. Ngayon, ang mga tao ay nagmamadaling tumakas sa Hollywood Hills, bagong apoy na sumabog sa Hollywood Hills. Tulad ng pagmamaneho sa mismong impyerno pababa dito. Literal na sa pamamagitan ng impyerno, sampu-sampung libong tao ang tumakas para sa kanilang buhay. Iniiwan ang kanilang mga sasakyan nang hindi na sila makaalis pa sa isang bagong apoy na sumiklab. Sa ang Hollywood Hills na nagmamartsa patungo sa mga iconic landmark na mahigit isang daan at tatlumpung libo katao ay nasa ilalim ng mga utos ng paglikas sa buong South California, isang bagong sunog na sumiklab sa ang Hollywood Hills sa Los Angeles na nagbabanta sa mga landmark tulad ng Dolby Theater, kung saan gaganapin ang seremonya ng Oscar sa loob lamang ng ilang linggo. Ang mga apoy na ito ay isang uri ng paghuhukom ng Diyos, wala talagang nakakaalam, ngunit isang bagay ang ginagawa natin. Alam na ang isang magandang solidong ulan ay agad na maaayos ang nakakatakot na bangungot na ito at sinasabi sa atin ng Biblia na ang Diyos ay ang nagpapadala ng ulan sa ang isang Hollywood, kaya tuwang-tuwang tinutuya ang konsepto ng Diyos na pinipigilan ang ulan bilang isang anyo ng paghatol ay matatagpuan sa buong kasulatan at sila ay naroroon upang paalalahanan ang sangkatauhan na siya ang namamahala sa mundo. Ang pagtuturo ni Jesus sa bundok sa tungkol sa Diyos ay nagsabi na nagpapadala siya ng ulan sa makatarungan at hindi makatarungan. Gusto kong malaman mo, may dalawang kasalanan ang tao. Kasalanang pwede pang patawarin ng Diyos ito, ang kasalanan sa laman, at kasalanang hindi mapapatawad, ito ay ang kasalanan sa espiritu. Ang kasalanan sa laman ay ang kasalanan batay sa Biblia ay ang pagsalangsang sa kautusan ng Diyos. Isang Juan tres. Apat ang bawat nagkakasala ay lumalabag sa kautusan ng Diyos tulad ng kahalayan, kasakiman, immoral na gawain, pangkukulam at iba pa. Sapagkat ang kasalanan ay paglabag sa kautusan ng Diyos, ang dulot ng pagsuway sa utos ng Diyos, tulad ng ginawa nila Eva at Adan na naging sanhi upang makapasok ang kasalanan.
Paano kung sabihin ko sa iyo na ang nangyaring sunog sa Los Angeles, California ay maaring ituring na kasalanan sa espiritu? Ang kasalanan sa laman ay may kapatawaran pa, ngunit ang kasalanan sa espiritu ay wala na. Ang hindi mapapatawad na kasalanan, kasalanang walang kapatawaran o pamumusong sa banal na espiritu ay binanggit sa Marcos tatlo dalawa, dalawa tatlumpu at Mateo labindalawa dalawa tatlumpu dalawa. Ang salitang pamumusong ay maaaring pakahuluganan ng lumalaban ng walang pitagan. Mailalapat ang salitang pamumusong sa pagsumpa sa Diyos o sinasadyang pag-alipusta sa mga bagab ng Diyos. Ito rin ay pagbibintang ng kasamaan sa Diyos o pagtanggi sa mabuti na dapat na iukol sa Kanya. Gayunman, ang uri ng pamumusong na ito ay partikular na tinatawag na pamumusong sa banal na espiritu sa Mateo labindalawa tatlumpu't isa. Sa talatang ito, nasaksihan ng mga Pariseo ang hindi mapapasubali ang katibayan na si Jesus ay gumagawa ng mga himala sa kapangyarihan ng banal na espiritu, ngunit sa halip na kilalanin, pinagbintangan siya ng mga Pariseo na sinasapian ng demonyong si Beelzebub, Mateo dose twenty-four. Sa Marcos tatlo tatlumpu, sinabi ni Jesus kung ano ang eksaktong tawag sa kanilang ginawa at sinabing iyon ay pamumusong sa banal na espiritu. Ang pamumusong kung gayon ay ang pag-akusa kay Hesukristo sa kanyang personal dito sa lupa na sinasapian ng demonyo. May dalawang paraan para mamusong sa banal na espiritu, gaya ng pagsisinungaling sa kanya katulad ng ginawa ni Ananias at Safira sa Gawa lima, isa hanggang sampu. Ngunit ang pag-akusa kay Jesus na sinasapian siya ng demonyo ang kasalanang walang kapatawaran o ang pamumusong sa espiritu. Dahil dito, ang pamumusong laban sa banal na espiritu ay hindi na maaaring gawin ng sino man ngayon. Ang nag-iisang kasalanan na walang kapatawaran sa panahon ngayon ay ang patuloy na hindi pagsampalataya. Wala nang kapatawaran sa isang tao na namatay ng walang pananampalataya. Sinasabi sa atin ng Juan tatlo, labing anim, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang tanging kondisyon upang ang isang tao ay hindi magtamo ng kapatawaran ay kung hindi siya kasama sa sinuman na nananampalataya kay Jesus.
Sinabi ni Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama, kundi sa pamamagitan ko." Juan labing-apat, anim. Ang tanggihan ang nag-iisang daan sa kaligtasan ay ang pagkondena sa sarili sa
isang walang hanggang kaparusahan sa impyerno. Dahil tinanggihan niya ang nag-iisang pantubos at dahil doon, hindi siya mapapatawad ng Diyos. Maraming mga tao ang natatakot na baka nakagawa sila ng kasalanan na hindi kayang patawarin o hindi mapapatawad ng Diyos, at dahil doon nararamdaman nila na tila wala ng pag-asa para sa kanila kahit ano pa ang kanilang gawin. Walang ninanais si Satanas kundi ang papaniwalain tayo sa kasinungalingang ito. Ang totoo, kung ang isang tao ay nagtataglay ng ganitong uri ng takot, kailangan niyang magpakumbaba sa Diyos, ipahayag ang kanyang mga kasalanan. Pagsisihan ang mga iyon at tanggapin ang ipinangakong kapatawaran ng Diyos. Kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, maaasahan nating ipatatawad sa atin ng Diyos ang mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng ating kasamaan sapagkat siya'y matuwid. First Juan one ten. Tinitiyak sa atin ng talatang ito na handa ang Diyos magpatawad ng anumang uri ng kasalanan, gaano man yung kalaki, kung lalapit tayo sa Kanya ng may pagsisisi. Kung nagdurusa ka dahil sa iyong nadaramang mabigat na kasalanan ngayon, naghihintay ang Diyos at bukas ang kanyang mga palad sa pag-ibig at kahabagan para sa iyo. Hindi niya tatanggihan o bibiguing patawarin ang lahat ng lalapit sa Kanya at buong pusong nagsisisi. Sana ay nagustuhan mo ang video. Kung sa tingin mo ay nakatulong ito sa iyo, hinihiling ko na suportahan mo ako sa pamamagitan ng pag-subscribe sa aking channel e like, mag-iwan ng komento, ibahagi sa mga kaibigan, kapamilya, na kasama natin lalakad sa daan ng Panginoon. Muli salamat, pagpalain ka nawa ng Diyos.